mga kabari laging inahanta so mauna karo, naghimo ko og props sa akong anak para sa iyang field demo so karo, naggupit-gupit ko ani sa isa ka kuan kanang foil nga color color na cellophane then napu ko isa ka kanang stick sa PVC pipe mauna siya akong gitrabaho oh. So dili ilalim no da kay daghan pa ko gibuhat diha naka sideline man tag ginagmay. So buhat-buhat ta og mga props ngayon ana. So actually dili man jud siya lalim no kay nagkapasok-pasok pa man jud ko diha pero kani laging mag sideline tag pangwarta. Aside pod sa naghimo ta og props sa atong anak. So naamay may mga mama nga gusto pod magpapil ang anak og morato na humandra jud siya kadugayan.